Ayun mga Pinoy, magandang magandang araw pong muli. At welcome back sa ating YouTube channel mga Pinoy. At maraming maraming salamat po doon sa hindi nagsasawang sumuporta kay Boy Pinoy. Doon po sa mga silent viewers at mga solid na viewers natin at sa ating mga subscriber, maraming maraming salamat po. Nandito po ulit tayo sa ating trabaho. At i-update ko sa inyo mga Pinoy kung ano yung nagbago sa ating tinatayong bahay mga Pinoy. Yan po yung ating pinulik na ginagamit. Ito po yung ating bakal. Ano lang po yan, kanina lang i-deliver ng umaga. Yan mga Pinoy, oh, may buhangin na po. Buhangin at graba. Yan. Yan po yung ating ginagawa. May ano na po siya mga Pinoy, may yung ating bakal dyan, may ano na po siya, may biga na. Ayan. <clears throat> Tara po at aakyat tayo sa taas. Ah, ito pala yung hagdanan. Mga Pinoy, ang hagdanan ng bahay, oh. Akyat tayo, dahan-dahan lang mga Pinoy at matarik po. Ayan mga Pinoy, oh, may latag na po siyang pinulik. Pero yung iba mga Pinoy wala pa. Oh. Yan. Malapit na po tayo magbuhos ng second floor. Itong flooring mga Pinoy. May puno po ng rambutan mga Pinoy, ayan oh. Pero dyan na po yan sa kabilang bahay, hindi na sakop itong ating ginagawa.
At saka ayon po yung isa, madaming bunga. Hindi nila mga Pinoy pinuputi yung bunga ng rambutan. Hindi ko alam kung bakit. Ayan po, malapit na siyang mabulok. Iba na yung kulay ng kanilang balat. Oh. Ayan mga Pinoy, nagluluto po si Junjun ng ulam. Tingnan natin mga Pinoy kung ano ba yung niluluto ni Junjun na ulam. Ayun. Karning manok mga Pinoy. Inadobo po yan ni Junjun.
Wow.
Araw ng Miyerkules ngayon mga Pinoy, holiday. Kaya po nakabili kami ng karning manok na pang-ulam. So ayan, andito po tayo sa taas. Noong unang vlog ko mga Pinoy, medyo dahan-dahan tayo kasi po wala pa siyang pinulik, sahig. Ngayon mayroon na. Kaya kahit pwede na tayong maglakad-lakad, oh. Yan. Nang hindi nangangapit mga Pinoy sa mga bakal. Yan. At nagpapasalamat po ako doon sa patuloy na sumusuporta at hindi nagsasawang suportahan si Boy Pinoy. Maraming maraming salamat po. Sana mga Pinoy maka 1,000 subscriber na tayo. Mababa na po tayo mga Pinoy. Mag-aalas 6 na po ng hapon. Pasensya na po kayo kung hindi ko na i-upload yung pag kami nagagawa kasi po bawal ang cellphone mga Pinoy pag oras ng trabaho. Saka nakakahiya sa ating porma na oras ng trabaho magsisilpon tayo. Kaya hindi ko rin po may update sa inyo mga Pinoy yung ginagawa ni Boy Pinoy.